Ito delikado rito. Yung mga sharp curve na ganon. Ganda. Ayan siya, oh, parang picture lang, oh, parang picture frame lang, oh. Good morning! Welcome back to my channel of motovlogging. V-OneMoto here. So, today's vlog is pupunta tayo sa sinasabing most deadliest road dito sa Cavite. So, titignan natin kung bakit siya sinabing most deadliest road. So, alamin natin kung bakit siya sinabing most deadliest road dito sa Cavite. Actually, boundary to ng Cavite, Batangas. So, alamin natin kung bakit siya sinabing most deadliest road dito sa Cavite. Ano ba masasabi ko, tsaka bakit ba? Alamin natin kung bakit marami pa rin dumadaan dito despite na delikado nga. So, titignan natin kung gaano siya kadelikado. So, kung bago lang kayo sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe. Pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo every time mag-upload ako ng video. So ngayon, babiyahin na tayo. Samahan niyo ako.
So yun o, mga ka-V-OneMoto, Silang na tayo. Ayan na yung welcome ng Silang. So dito tayo sa kanan. Dito tayo sa highway. So hindi tayo papasok doon sa town proper. So ito yung usual na dinadaanan pagka pupunta kayo doon, papuntang Tagaytay. So sa ngayon medyo malamig pa dito. Malamig pa yung simoy ng hangin. So March na pero malamig pa rin dito. Siguro pagdating doon sa Tagaytay mas malamig. Mukhang nagbabanta yung ulan doon. Sana wag naman bago tayo makarating. Sana hindi tayo abutan ng ulan.
So yun, no, mga ka-V1 Moto. Ayan, dito kakaliwa tayo kung galing kayo ng Emilio Aguinaldo, kakaliwa kayo dito sa Divine Word Seminary Subdivision. SDB pala. So ito yung pinaka shortcut, hindi nyo na ho kailangan pumunta doon sa town proper. So ito yung pinaka shortcut na. So bago itong pupuntahan natin, ito yung pinakadelikadong lugar dito sa pagitan ng Cavite Batangas. So ito yung Ligaya Drive. O minsan katawag na Sungay. Sungay Road. So marami nang dumaan dito, nakailang daan na rin ako rito. So ito, dire-diretso lang po tayo dito. So yun, mga ka-V1 Moto. Sobrang lamig. Sobrang lamig pa rin dito sa Tagaytay. So alamin natin kung bakit siya delikado. Kung may re-recommend ko ba itong daan na to, despite na delikado siya. So medyo marami sasakyan ngayon, no? So mga ka-V1 Moto, so nandito tayo sa Tagaytay. So kita nyo naman, no? Simula doon, kakaliwa kayo. So, napakalakas ng hangin dito. Saka napakalamig. So yun mga ka-V1 Moto, dito tayo kakanan dito sa Talisay Road. So pagkanan na pagkanan ko rito, ito na yung natawag na Ligaya Drive. So dito magsisimula yung kalsada.
Ay mga sir, yan dito pala pababa na. So napakalamig dito ngayon. Ito delikado rito. Yung mga sharp curve na ganon, na masyadong steep. Tapos uneven roads pa. Gaya na ito, masyadong matarik itong isang to. Ganda. Kita nyo, ang ganda. Yan po, isa sa mga dahilan kung bakit maraming dumadaan dito despite na napakadelikado na itong lugar na to. Ay mga sir, lahat na ng preno ginagamit ko. Engine brake, gumagamit na ako ng engine brake. Ito, sobrang steep. Grabe to.
Oh, ang ganda. Yan yung mga bagay na hindi mo mababayaran, yung experience makapunta sa mga gagandang pang lugar. So, ito mga ka-V1 Moto. So, nandito tayo sa boundary Talisay. Talisay, Batangas. Kaya ka naman mga ka-V1 Moto, hindi naman ngayon lang ako dumaan dito. Nakailang beses na ako dumaan dito. So, dito talaga, bawal ang kamote rito. Dahil pag kamote ka rito, sigurado may kalalagyan ka rito. Mahirap dito, pag taga rito ka, gabi, uuwi ka, tapos nakainom ka. Yun ang mahirap dito. Dapat talaga nag-iingat ka rito.
Ayan mga kabiwan. Ayan mga kabiwan moto, yan ang dahilan kung bakit kahit na napakadelikado rito, ang daming dumadaan dito. Yan yung nakikita nila. Yan yung view hindi mo mababayaran. So yun, tapusin natin to. Baba tayo. Ito, isa na namang napakatarik. Oh, yeah. So yun, ginagawa pala yung mga daanan dito. Isa pa to. Isa pa to sa nagpapa ano ng daan dito.
So, yun o. Siguro kung dadaan kayo rito, ingat na lang kayo. Pero kasi hindi mo maano tong view na to eh. Hindi mo mapipigilan hindi pumunta rito. Kahit sabihin natin, yun, basta pag nagpunta kayo dito mga ka-V1 Moto, ingat na lang kayo kasi talagang kahit sobrang delikado rito, talagang mapipilitan kayo dumaan dito dahil sa ganda ng view rito. So hindi ko masisisi yung mga iba na ito, sobrang tarik na ito. Ayun yung view. Grabe, ang ganda. Parang picture lang. Parang picture lang mga sir. Ayun siya, oh, parang picture lang, oh, parang picture frame lang, oh. Ayan na. Ayan na po yung pala nung Taal.
So ano ba masasabi ko? Yun, delikado talaga siya. Napakadelikado niya. Pero sa bawat kalsada naman na pupuntahan ninyo, kailangan nyo mag-ingat. Pero dito kailangan nyo mag-triple ingat dito kasi talagang napakadelikado. Steep masyado yung daan. Uneven roads. Saka napakatarik. Napakatarik ng mga curves dito. Steep talaga. So, kung masasuggest ko man to, kaya na ito. Sobra. Kung may sasuggest ko man to sa mga bagong nagda-drive, o kahit doon sa lumang mga nagmamaneho na, kung hindi pa kayo kampante sa skill nyo sa pagdadrive, siguro iwas-iwasan nyo muna dito. Kasi pag nagkamali kayo rito, hindi nyo na maibabalik yun. So meron namang alternative dito. Alternative dito sa daan na to, doon sa kabila, sa Talisay Road mismo. Doon sa mismo yung Tagaytay proper. So i-ano ko na lang yung link sa taas. So yun, mas malayo nga lang doon, medyo mahaba-mahaba yun, pero hindi naman sobrang tatarik. Pero maraming kurbada rin, pero hindi gan tulad dito. Sobrang tarik talaga nito. So yun, ito, nandito na tayo sa paanong ano. Papansin niyo, ginagamit ko lahat ng brake ko. Engine brake. Hindi kaya, nagsumusuporta ako ng brake. Pero dito dapat dahan-dahan lang ka sa pagbe-brake kasi mapupudpud brake nyo rito. Iinit ang brake nyo rito, yun ang pinakaano dito. Kaya delikado siya. Kailangan tipirin nyo yung brake nyo rito, huwag nyo painitin. Kasi pag ang brake niyo uminit, hindi nakakapit yan, mas delikado. Engine brake lang po tayo dito. So ito sa'yo mga sir, oh. Nandito na tayo, tapos na tayo dito. Yan, sana nagustuhan ninyo. Sana nagustuhan ninyo yung vlog ko, may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo sana, ano pa-like na lang, pa-subscribe na lang din po. So hanggang dito na lang, tatapusin ko na rito. Ride safe tayo, ride safe. V-OneMoto out.